The game begins in three, two, one.
Minute, two minutes.
Dapat maubos mo yan. In one minute. Gamit lang ang iyong bibig, walang kamay.
One, two, three. Um, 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 um. One, two, three, go! Oh, yan, yan, go, go, go!
Go, go, go!
Go, go, go! Unahan mo yun, unahan mo yun.
Gamit lang ang iyong bibig.
Go, go! Maunahan mo yung mga kalaban. So, <laughs> ano ginawa niya, ta? Ganito ginawa niya. Mm, mm. Parang
Yeah, gusto niya manalo.
Yan, go, go. Tatayo pa yan, oh.
Tumayo na talaga siya.
Well, talaga na, ano siya, walang kamay dapat. Maubos mo yan dapat na walang, ha, ano, hindi mo hinahawakan.
Ah, kamay. Ah! Ay! Hindi kasi makaano. Uh.
Strategy na.
Akit.
Nalapit na, nalapit.